Hello mga kaibigan, mega mega love shout out. So, ipakita ko yung ano, yung mga binigay ni Lola kanina. Kasi, mga itatapon niya sana. Tinulungan namin siyang mag-ano ng kanyang bahay. So, ito guys. Magandang mga ganito. Maganda siyang paglagyan ng mga pagkain sa loob. So, ayan. Papakita natin yung loob niya. Ayan, oh. Mga ganyan. Pag iuwi mo siya sa Pinas, pag mag-outing kayo, or lagyan mo ng ano, ng mga, lagyan natin ng mga isda, parang ganun. Ayan. So, ang dami na binigay na ganito. Siguro, ano to eh, parang free siya ng ano eh, marigold. Ang dami binigay na ganyan. So, ganyan siya lahat. Tapos ito. Ayan. Magandang ipasalubong sa Pinas. Ayan, dito sa Singapore guys, uso yung mga ganito. So, oh. Stand up. Pero, <laughs> peel and fresh. Mga freebies siya. Pero, di ba? Maganda rin naman, oh. Kahit freebies lang siya, pero maganda. Oh. Ito ang cute talaga sabi ko. Sabi ko sa akin na lang to. Ang cute niya guys. Plastic siya. Uwi ko sa Pinas. So, apat. Apat. Ayan. Mayroong water bottle yung anak ko. Palagyan ng kwan. Babasagin yata ito eh. Tama. Ito yata yung babasagin. So, one hand kasi. Ayan. Baka ito na lang siguro yung akin. Parang ano ba ito? Maganda siya, di ba? Pyrex. Meron pa si, ano, nakalagay pa siya ng ganito. Limited edition. Ayan. Ang dami niya mga ganito. Pwede palagyan niya ng ano sa loob. Panlagyan ng mga kapag bibili tayo ng isda, ganyan siya, oh. Sa bagay, kahit ako din, pag bumibili ako ng gatas, may free. May free, free, free. Oh, diba? Iuwi mo to sa Pinas. Iuwi natin yan sa Pinas lahat. Kasi ang dami niyang binigay na ganito. Yan. Ano. Ito din. Binigyan na niya ako dati ng ganito. Tapos meron pa. Ang dami niyang ganito.
Water bottle siya. Pwede siyang lagyan ng malamig. Pwede siyang lagyan ng mainit. O, diba? Gourmet. Ang dami. Papadala ko lahat yan sa Pinas. Pero ito ang nagustuhan ko kasi kwan. Pwede ko siyang lagyan ng accessories. Oh. Meron na nga sa loob. <laughs> Nilagyan ko na siya, guys. May wallet pa, oh. Bigay niya lahat ito. May wallet. Ano ba dito sa baba? Pupunasan ko siya. Ah, ito, oh, diba? Pak na pak. No cutter. Ayan, guys. Unboxing tayo. Unboxing daw. Gamitin ko siya dito sa Singapore. Ang dami. Ayan. Ito pa. Oh. Hindi na ako bibili. Papasalubong. Less. Less. Less ang pabayaran ang bibilhin. May kutsara pa. Kutsara ito. Puro mga freebies galing sa... At ito. <laughs> Dami ganito. Nagkukulik ako ng ganito sa Pinas. Ay sa dito. Ang dami ko ng ganito. Iba't iba. Yung red packet. Gusto ko yung kulay niya. Ayan. Ang dami, no? Parang maganda to. Oh. Pwede mong panlagyan sa ano. Ito. Ah, parang ano yata ito. Kaya to. Ah, flashlight. Hindi ko lang alam kung gumagana pa. Hindi ko alam kung isasaksak siya sa ano or what. Ayan. Pag uwi natin sa Pinas, kakalikutin natin yan. Ito naman, hindi ko alam kung anong gamit nito. Pang-open. Ah, can opener pala. Ay, hindi pang-open ng ano. Bottle opener safety can. Ayan. Ayan, ayan. Mga ganito siya. Oh, hiningi ko. Hiningi ko, ano. Tapos may naiwan pa doon na ano, na kawali na malaki. Ito yung binuhat ko nung last Sunday. Ang bigat niya. Ayan. Tapos ito. Oh, diba? Ang dami. Ilan ba to? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sabi ko, ipapamigay ko sa ano. Pero hindi ko siya ipamigay. So, ayan. Wala na. Ayan. Ang dami na talaga mga ganito. Ang dami ng mga ganito, si Lola.
Maganda to, oh. Diba sa Pinas hindi na uso ang plastic. Ayan. So, ganyan karami. Ang dami niyang binigay. So, ito lamang po ang aking ano, basura for today. <laughs> Basura, hindi naman to basura. Pero kaysa, oh, parang itatapon na niya. Tapos, kinuha ko na lang. So, ayan guys. So, ayan guys. Yan yung ano, yan yung mga nakuha ko ngayong kwan ito. Ayan. Pinamigay ni auntie actually. Pinamigay niya sa amin. Dalawa kami ng kasama ko. Pero mas marami akong kinuha kasi kwan. Kasi nga uuwi ako sa Pinas. So, nag-iipon ako ng ipapadala ko sa Pinas. Okay naman to na pang ano. Actually, okay naman siya na panglagay sa box. Ayun pa yung mga <laughs> naipon ko. Red Mart. <laughs> Red Mart delivery. <laughs> Ayan. Ayun. Yan ko iniipon yung mga ipapadala ko sa Pinas. Kasi maliit lang yung kwarto ko. So, ayun guys. Yan po yung mga binigay sa akin or hiningi, hindi naman. Binigay. Tsaka itatapon sana pero kinuha na lang namin. Tapos sa Sunday meron pa. Papakita ko yung ano, yung dalawang kawali. Malalaki siya tsaka bago. Yung kasama ko nga, ano, rice cooker ang kanyang nakuha. Tapos, ano pa ba yung nakuha niya? Nakalimutan ko na. Pero syempre ako, kinuha ko itong mga to kasi ano, eh, sayang. Diba? Tsaka yung mga bag, ano yan, pag sa Pinas hindi yan ano eh. Bibilhin mo rin yan sa Pinas eh. So, ayun. Yun muna ang ating ipapakita <laughs> ngayon. Sabi niya, pupunta pa kami <laughs> next sa kanyang bahay para ano, para tulungan ulit siya na maglinis ng kanyang bahay. So, sabi niya may mga ipapamigay siya ulit. Kaya ayan. Iano ko ulit. Ipapakita ko ulit pag meron siyang ibibigay. O, diba? Basura pero pwede pa. Lalo na ito. Gusto ko talaga ito. Kasi matibay pa siya. Sabi ko, ano, itatapon mo na siya, auntie. Sabi ko. Tapos, hingiin ko na lang, sabi ko. O, diba, wow. Meron na tayong ano. Mga ganitong bag, uso din to sa Pinas eh. Labahan na lang. Para meron silang pamalengke or pang ano din. So, ayun guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, MaricarTV Mix. Thank you sa walang sawang pagsuporta. God bless. Bye-bye.
Ito na nga yung, ayan. Ito pa yung mga binigay ni Lola sa akin, guys. Ayan. Nakaunan siya. Pero ang pinakamaganda, ito. Bago pa talaga siya. Nakaano pa. Kawali. Ang ganda. Diba? Tapos ito, ay isang kilong pansit lang yata ito ang pwedeng maiano. So, ayan guys. Nakuha ko na yung kawali ko. O, diba? Bago pa, oh. Ano bang brand ito? Ayan. Happy Cat. <laughs> Happy Cat.